I'ma make it I'ma I'm a make it burn, let's go I'ma make it burn, I'ma I'm make it burn, let's go dapat po ipakita ninyo ang obverse at reverse ng inyong mga bariya. Susuriin so, namin ang mga ipinose ninyo at kapag ito ay pumasa sa aming pamantayan o kriteriya, agad namin kayong kukontahin para sa proseso ng pagbili. Sinisiguro namin hindi kayo gagastos at walang magiging hassle on both sides. Bawat bariyang hinahanap namin ay may sariling code na nakalagay. At importante po na ilihat ninyo ito sa ipopos ninyong picture upang hindi magkalituhan. Kailangan po ay nakasubscribe subscribe kayo sa aming YouTube channel. And also, naka sa aming FB page. Para maging fair naman po sa lahat ng katroopers. Ang ipaprioritize po namin ay ang mga sumusunod sa proseso. At narito po ang code para sa parehang kailangan namin. Mga katroopers, please don't forget to like, subscribe, and hit the bell button para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin. Para sa aragdagang kaalaman, tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins. Thanks for watching. Until then, God bless!